Goodbye na sa mga hundred K views natin dito kay Doc Willie Ong kasi kailangan na natin burahin para bumalik na yung ating in ads on Reels. Yan. Inabot tayo dito ng mga hundred. Yan, sayang to. Pero kailangan natin burahin yan, one point nine. Saka dito pa. Meron pa tayo dito. Yan, kailangan natin burahin to mga to. Yan. two million, five million, one million, three million, two million. Yung mga million milliones na views, kailangan natin burahin. four million, four million. Diyan tayo kumita na malaki pero kailangan natin burahin para bumalik yung add-on reels natin. Goodbye four point five million. Kailangan talaga natin burahin to para bumalik. Lahat ng mga unoriginal buburahin na natin. Kasi na-detect tayo dyan ni Meta na copyrighted. Example ito.
Gusto ko po mabuhay.
Burahin na natin ito.
Maswerte po ako. Nakapunta po ako dito sa Singapore. Pero lagi po ako nagigilty. Kasi ayoko ako lang.
Goodbye.